Paano nga ba nabubuo ang bagyo? Pilipinas ay binayo ng sunod-sunod na malalakas na bagyo, isang kakaibang pangyayaring tinawag na Train of Typhoons. Ayon sa NASA, ito isang unusual activity kung saan apat na bagyo ang tila nagpaparade papasok sa Philippine Area of Responsibility sa loob lamang ng ilang araw. Parang walang pahinga, ang mga bagyo ay tila nakapila, naghihintay ng pagkakataong humagupit sa ating mga bayan. Ang ganitong sunod-sunod na pagkilos ng kalikasan ay bihira, kaya't marami ang nagtatanong bakit nangyayari ito. Ano ang mga dahilan na nagdudulot ng Train of Typhoons? At higit sa lahat, paano nga ba nabubuo ang isang bagyo? Ano ang Train of Typhoons? Ang Train of Typhoons ay tumutukoy sa sunod-sunod na pagbuo at pagdaan ng mga bagyo sa isang rehiyon sa loob ng maikling panahon. Sa Pilipinas, nangyayari ito kapag sabay-sabay na umiiral ang mga kondisyon sa atmosfera na pabor sa pagbuo ng bagyo, gaya ng mainit na tubig dagat. Ang dagat ay naglalabas ng enerhiya kapag ito'y sobrang init na nagsisilbing gasolina ng bagyo. Mababang presyon ng hangin. Pinapabilis nito ang pag-ikot ng hangin na bumubuo ng bagyo. Amihan o habagat. Ang direksyon ng hangin ay tumutulong sa pag-usad ng mga bagyo sa iisang ruta. Kapag ang isang bagyo ay humina o tumama sa lupa, madalas na may isa pang bagyo sa likod nito na handang pumalit. Parang tren kung saan ang bawat bagyo ay isang bagon na sumusunod sa nauna. Ang ganitong sitwasyon ay nagdudulot ng malawakang pagbaha, pagkasira ng ari-arian at sakuna. Paano nabubuo ang bagyo? Ang bagyo ay parang buhay na nilalang. Nabubuhay ito dahil sa init ng dagat at galaw ng hangin. Narito ang detalyado at simpleng paliwanag sa proseso. Mainit na tubig dagat ang pinagmulan ng lakas ng bagyo. Kapag ang tubig dagat ay may temperatura na higit sa twenty-six degrees Celsius, nagsisimula ito maglabas ng water vapor o singaw. Habang umaakyat ang singaw na ito, lumalamig ito sa itaas ng atmosfera at nagiging maliliit na patak ng tubig. Ang mga patak na ito ay bumubuo ng ulap, partikular na tinatawag na cumulonimbus clouds, na mabigat, makapal at puno ng ulan. Ang mga ulap na ito ay unti-unting lumalawak at nagsasama-sama na nagiging pangunahing sangkap ng isang bagyo. Mababang presyon ng hangin, higop papunta sa gitna. Sa gitna ng ulap, bumababa ang presyon ng hangin na parang vacuum cleaner na humihigop ng hangin mula sa paligid. Dahil dito, nagsisimulang umikot ang hangin. Ang bilis at direksyon ng ikot ay apektado ng tinatawag na Coriolis effect na resulta ng pag-ikot ng mundo.
Habang umiikot ang hangin, dinadala nito ang mas maraming singaw ng tubig mula sa dagat na nagiging sanhi ng patuloy na paglaki at paglakas ng bagyo. Ang enerhiya mula sa dagat. Habang nasa ibabaw ng dagat, patuloy na kumukuha ng lakas ang bagyo mula sa init ng tubig. Kung mas mainit ang dagat, mas mabilis na lumalakas ang bagyo. Kaya't karamihan sa mga pinakamalalakas na bagyo ay nabubuo sa karagatang Pasipiko, kung saan matatagpuan ang pinakamainit na bahagi ng karagatan. Ngunit kapag tumama ang bagyo sa lupa, nawawala ang dagat bilang energy source nito. Unti-unti itong humihina hanggang sa tuluyang mawala. Bakit may nagiging train of typhoons? Nangyayari ang train of typhoons kapag sabay-sabay ang mga kondisyong paborable para sa pagbuo ng bagyo. Ang aktibong Intertropical Convergence Zone o I T C Z, isang rehiyon sa equator kung saan nagtatagpo ang mga hangin mula sa hilaga at timog. Sa rehiyong ito, mas madalas mabuo ang low pressure area na maaaring maging bagyo. Ang monsoon trough, isang malawak na rehiyon ng low pressure na nagpapalakas sa pagbuo ng ulan at ulap. Mas mainit na tubig sa karagatan. Kapag mas mataas ang temperatura ng dagat kaysa karaniwan, mas maraming bagyo ang nabubuo. Bakit nagiging super typhoon ang bagyo? Nagiging super typhoon ang isang bagyo kapag umaabot ang bilis ng hangin nito sa one hundred eighty-five kilometers per hour o higit pa. Ang mga dahilan ng ganitong paglakas ay napakainit na tubig dagat. Mas mataas ang enerhiya na kinukuha ng bagyo mula sa tubig, kaya mas malakas ito. Mababang wind shear. Kapag walang sagabal sa itaas na bahagi ng atmosfera, mas mabilis na tumindi ang bagyo. Eyewall replacement cycle. Kapag humihina ang lumang eyewall ng bagyo, nagkakaroon ng bagong eyewall na mas malakas. Paano maiiwasan ang malalang epekto ng bagyo? Bagamat hindi natin kayang pigilan ang bagyo, maaari tayong maghanda upang mabawasan ang pinsala nito. Makinig sa mga babala, sumunod sa mga abiso ng PAGASA at lumikas kung kinakailangan. Panatilihing malinis ang kapaligiran. Iwasang barahan ang mga kanal upang maiwasan ang pagbaha. Magtanim ng puno. Nakakatulong ang mga puno na sumipsip ng tubig baha. Palakasin ang disaster response. Siguraduhin handa ang mga evacuation centers at relief operations. Ang bagyo ay bahagi ng natural na sistema ng kalikasan. Bagamat ito ay mapaminsala, may mga positibong aspeto rin ito, gaya ng pagdadala ng tubig sa mga lugar na may kakulangan. Gayunpaman, ang mga kaganapang tulad ng Train of Typhoons ay nagpapaalala sa atin na ang kahandaan, disiplina at kooperasyon ay susi upang malampasan ang anumang hamon na dala ng kalikasan.